Isa pa po ito sa ipinagpuputok ng butse netong si si Digong. Bakit daw siya lang? Bakit siya lang daw ang kailangang kailangan pumirma ng waiver on the condition nga, bakit siya lang daw ang binigyan ng ganitong klaseng dare or condition na itong mga lawmakers? Huwag niyo daw siyang api-apihin. <laughs> Huwag niyo daw siyang gipitin. Ganyan na ganyan din ang linyahan ni Sara Duterte. Ano, ginigipit daw, politically motivated. So ayan, ang tanong, bakit siya lang daw? Eh kung noon na ikaw po sana ay nasa pwesto pa, noon pa lang nilabanan mo na rin ang korupsyon. Hindi mo talaga pinagtuunan ng pansin ang korupsyon. Among